Hi guys! Welcome to my vlogs. <laughs> Ayan. Ayan, sa ngayon, ayan. Meron tayong konting talong para ano, makatawid sa araw-araw na ulam. Ayan. Dito po sa ano, sa sa Bulacan. Ayan. Malala, matataba po ang lupa kaya matataba ang mga talong. Ayan. Meron po kami mga ano, mga konting taniman para maibenta at makatulong sa araw-araw na pamumuhay dahil sa kahirapan. Ayan. Meron kaming ano, mga talong. Ayan. Ayan yung ibang talong guys. Ayan yung mga tanim namin araw-araw na pinagsisikapan, diligan, patabaan ni nanay. Ayan.